Hello mga madi! So for today's video nga po pala madi, hali kayo at gumala muna tayo dito sa supermarket. So dito pa rin po yan mga madi sa S M Fairview nung mga nakarang araw pa namin na pinuntahan. Ayan, so ngayon ko lang po ito may upload na video kaya ngayon ko pa lang po na-edit.
So it's been a years mga madi noong nagtrabaho po ako dito sa uh, supermarket. Ayan. So ngayon lang muli ako nakapunta dito sa supermarket. Ayan, dito sa may S M Fairview po mga madi. So para akong mayor dito mga madi.
Are you okay?
Lakad-lakad lang. Actually mga madi, may hinahanap kami dyan, yung kung saan yung mga section ng pabango. Ayan, so marami na ang nabago. Ayan, at mega love shoutout po pala sa mga dati kong ka-work dito sa supermarket dito sa may S M Fairview. Ayan. So, nung dumaan po ako sa counter, ayan, which is sa customer service, so nakita ko po doon yung uh, dati kong supervisor. Ayan, buti naman at mm, hindi ko alam kung nakilala pa niya ako kasi mara, kumbaga sa tagal ng panahon. So, nung tiningnan ko si ma'am, ayan, so ngini, nginitian ko siya syempre. At nginitian niya din ako. So, parang it means na nakilala niya siguro ako. Diba? So, siya na lang ang nakita kong nandito pa sa uh, supermarket dito sa Fairview. Ayan. So, yun lang. Napa, napakwento lang ako mga madi. So, dati po akong cashier dito. O, diba? So, hindi ko alam kung yung mga dicer dito ay kilala pa ako. Siguro ko hindi na. Ayan, kasi may mga bago na po. So, hindi ko na sila mga, hindi na pamilyar sa akin yung mukha. Pero may iba naman na pamilyar pa rin. Pero hindi ko na sila in-approach. Baka kasi hindi nila ako makilala. Or hindi na nila ako kilala, diba? <laughs> Kasi nung panahon na nagtrabaho po ako dito mga madi sa supermarket, so payat pa po ako noon. Yes. So ngayon, medyo naka L na L na si Madi nyo, diba?
No, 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 no.
<laughs> L na L. Ayan, medyo umano na tayo dyan. Tumaba na tayo dyan, o, diba?